Eh, Joanne, anong ginagawa mo dyan? Eh, kapatid, anong masasabi mo sa ginagawa mo?
Ay, naku.
Ayos lang. Ah, ito. Resting, resting. Ano to eh, yung napagod na. Unleaded, lobad.
Ewan ko sa'yo, huwag mo na anuhin!
Baliktad. Ayan, yan, ganyan, ganyan yan. Natutulog yan, nagtatago.
Niloloko si ano, Chris na may overtime. Ha? Niloloko na may overtime si Benny. Oo, tapos si Chris naman, overtime din daw. Ang hiningi din daw.
Ganyan ang trabaho namin dito ha, kaya wag na kayong humingi ng pera. Ganyan. Ito.
Bakit humingi ng overtime si Chris?
Ha?
Ito yung
Akala niya may overtime?
Ah, wala.
supervisor namin dito.
Wala, wala. Nagtanong lang siya kung may overtime kay Maria.
Oo, sabi mo sana.
Ha?
Ay, Kat.
Ah, hindi, kakausapin ni Maria si ano, baka daw si Andrea.
Pero wala namang ata overtime.
Ha? Pero wala, casual.
Ito, si,
Ba, ito talagang, ang galing mo pala sumayaw. Isang giling-giling nga, Joan. Igiling-giling. Igiling-giling. Boom tarat-tarat. Boom tarat-tarat. Ay, Diyos. Mga baliw eh. O sige na, babay na kayo. Magbabay na kayo sa mga fans nyo. Okay.